Pagkagat ng dilim ay may isang ahas na kinakatakutan dahil sa taglay nitong kamandag. Ano nga ba ang ahas na ito? Sila ay aktibo sa gabi at dito nanginginain. Isa ang Albay kung saan matatagpuan ang dupong o ang ating Philippine Pit Viper. Sila ay makamandag na ahas. Samot-saring mga post sa social media ang naglabasan ng mga nakaraang linggo o buwan tungkol sa ahas na ito. Ano ang gumagambala sa kanila? Ang kamandag ng viper na hemotoxic ay nagko-cause ng necrosis o pagkabulok ng parte ng kinagatan. Kaya naman madalas silang iwasan. Ang kanila namang pagkain ay mga ibon, palaka at ang mga daga. May dalawang teknik na ginagamit ang viper. Una ay ang kanilang dila. Sa paglabas-pasok ng kanilang dila ay may isang organ na ipinapahid niya ang kanyang dila at sinasabi naman ng organ na ito sa kanyang utak kung saan yung pagkain. Ang pangalawa naman ay ang kanilang mga pits na gaya ng sasawa matatagpuan sa ilalim ng kanilang mga mata. Gamit ito ay mas madali nilang mahanap ang pagkain dahil nararamdaman nila ang init ng kanilang katawan. Accurate naman ang viper kung sila ay mag-strike sa kanilang prey at naibubuka nila ang kanilang bibig ng hanggang sa 180 degrees at madali nilang nai-inject ang kanilang mga venom. Sa ilang segundo lang ay patay ang daga. Gamit ang kanilang matutulis na pangil ay dahan-dahan niya itong lulunukin. Di gaya ng karaniwang ahas, ang mga viper ay hindi nangingitlog. Sila ay nanganganak o ovoviviparous kung tawagin. Ang mga viper naman ay aktibo sa gabi o nocturnal. Sila ay may maiksing katawan para mas magaan sa kahoy dahil sila naman ay arboreal or madalas makatira sa taas ng mga puno. Sila naman ay motionless o nag-aabang lang ng kanilang prey. Pero kahit sila ay makamandag, ay may ginagampanan silang role sa ating ecosystem. Kaya sila lumalapit sa tao dahil sa pagkasira ng kanilang tahanan. Hindi naman nanunuklaw ang mga ahas kung hindi natin sila gagambalain. Nakakalungkot lang dahil sa pahaba ng pahaba ng kanilang katawan ay umiiksi naman ang mundong kanilang ginagalawan.